Ano, mangangati.
Sabi?
Oo, makati pag laging nahalo.
Oh boy, hindi naman yan. Uy, ang sarap ah.
Dried kasi yan eh. Hindi naman yan ano, fresh.
Sa fresh yun, kailangan wag mo haluin. Pero yan, haluin mo, masusunog yung ilalim eh. Ikaw ang chef? Sarap po. Ito, gusto mo yung gusto. Ano yan? Uy, funny.
Ano ba pinatay mo na yun?
Pinatay na yan.
Ba't ganyan? Ano mo pa? Lutuin mo pa.
Lalambot na eh.
Kaya nga eh, maganda nga yan nagkakalasa.
Good morning, good morning, good morning mga katropa. Tayo ay mag-swimming at ito ay baon natin ang laing at adobo. Yun, no? Ating chef,
Na. Mayroon lang konti.
si YP. Ano po?
May konti lang.
Ah, yun, sarap po. Hipon. Yo, what's up? Sir Rex Motovlog. Ayan, no? Ay nagluluto. At mamaya, abangan nyo, tayo'y magsiswimming sa isang malupit na subdivision dito sa Muntinlupa. Yung mga mayaman, naimbitahan lang tayo ng ating kagawad na si Kuya Cesar TV. Alright. So, abangan nyo. Cut muna tayo mga katropa. So, yun lang. Shoutout sa ating mga subscriber, sa mga followers. Yan. Mga katropa nating solid na nanonood eh, no? So, shoutout natin sina Arnulfo Bertoldo, yan. Paborito niya yan, Brad. Ayan, no? Paborito mo yan, laing. Luto ng Bicolana. At si Bensar Lusay, shoutout sa'yo, sir. Katropa natin yan. At si Louis Baltasar, shoutout, sir. At si Abno ka. Uy, parang mali yun ha. Pero yun yung account name niya, ha, mga katropa ha. <laughs> Yan, mga solid natin mga ano yan eh, subscriber eh. Simula pa eh, mga nagko-comment yan, sina Uchisa TV, si Toto TV Moto, yan. Mga tropa natin yan. Shoutout sa inyo mga sir. Magandang araw sa inyo. Ingat-ingat lagi sa biyahe. So yun lang, katuloy natin mamaya na uli mga katropa. Ingat lagi. God bless. Bye-bye. Brum brum.
Pag ganun, kita mo na. Pag ganun, no? Okay na.
Ako ba?
Good morning, good morning, good morning, good morning mga katropa.
Good morning, good afternoon.
Alright. Welcome to siRexmotovlog. Alright. So ngayon nandito tayo sa isang exclusive subdivision sa may Tunasan, Muntinlupa, Poblacion, mga katropa. Tayo ay magsiswimming. Alright. Ayan, no? Ganda. Kasama ang mga katropa at kapamilya, kapuso. So, hindi siya ganun kainit. Dito lang kayo sa lilim. Alright. So, mamaya ulit mga katropa.
Babe!
Madumi magsagot. Foul down. Isa rin nakaganon eh. 4-1, 4-1. Ay, 3-1, 3-1. Good, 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 good.
Mali yan, mali yan.
Tinalaba naman.
Oh, labas, labas. Score, score.
3-1, 3-1.
3-1 ah.
Ano kung pabalik na ako? Mm. Video! You say hi.
1-0, 1-0.
Grabe kumamada.
Yo, what's up, siRexmotovlog? Alright. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Welcome to my channel. Pwede, pwede, pwede. Good morning, pero hapon na eh, no?
Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning.
<laughs> Kasama natin, Kuya Cesar TV.
Ayun, so nandito kami ngayon ni siRexmotovlog para makapag-relax, makapag-chill after ng 10 days na bakbakan sa kampanya.
Alright. Alright.
Ngayon, ito naman yung panahon para makapagpahinga. So kung napapansin ninyo, maganda yung aking chest, shoulder, yung aking bicep and tricep.
Yes. <laughs> Oh. Tsaka yung
Huwag mo lang yung abs na lang ang magkakatalo.
kutis mo.
Yung kutis ko talagang ano to, alam mo nung sa amin sa NEYGERYA, <laughs> ito yung pinakamagandang kulay na doon.
Napakaputi. Oo, napakaputi. <laughs>
Kaya sa NEYGERYA.
Saan yun sa inyo? NEYGERYA? <laughs>
Pero ang ganda ng lugar na pinunta namin, tinan mo, ayan, tinan mo, ayan.
NEYGERYA. Ah, yan oh, yan oh. Lupit oh. Ayos oh.
Ayan. Ganda, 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 ganda. Ayan.
Bulaga.
Bulag. <laughs>
<laughs> Ayan.
Sumisisi na.
Ayos. Makikichannel muna ako dito kay siRexmotovlog, ha.
<laughs>
Huwag niyo kalilimutan i-subscribe, i-follow yung ating page, ha.
Alright.
Sige. Siyempre kasama mga bata, mga kidos.
So, ayan, mga bata, mga bunso, ang ating mga pamangkin.
Ay, huwag kang tumakbo, Pimo. Pimo, huwag kang tumakbo.
Ayan, kasama.
Wala, wala.
Diyan ka lang, Pimo.
So, mamaya ulit mga katropa. Taas na ng ating hairline, no?
Uy. James. Bakit ka nandyan? Pinututot yan.
Shout out sa mga nanonood, mga katropa natin dyan. Alright. So, mamaya ulit. Thank you, thank you. Mahaba ba ang memory nito, ate?
James, ganda ng kuha, oh. Picture na tayo, boy. James, picture tayo kay Daddy. Ay, ulit.
Yo, what's up? siRexmotovlog. Alright. Tayo ngayon ay hindi nagbablog. I mean, hindi tayo nakamotor. Tayo'y naka-swim. <laughs> Swimming time. Relaxation. Ayun ang ating katropang Kuya Cesar TV. Ayun, oh. Relax na relax, oh. Ayun, oh. Yun, oh, yun, oh. Ayan. At ang mga tropa. Ayan. So, nag-start kami ng 11. At mga, anong oras na ba ngayon, Mi?
2:36.
2:30. YP. Yan. 2:36. So, siguro mga 4, pwede na siguro pack up na. So, yun. Ini-enjoy lang natin ang mga oras para mag-relax. Huwag puro trabaho. Mag-relax din minsan. Tayo inimbitahan ng ating katropang Kuya Cesar TV. So, shoutout sa inyo mga katropa. Mga suki nating nanonood lagi sa ating mga vlog. Abang-abang lang po sa mga susunod nating vlog ay babalik natin si Pula. Dahil si Puti ay yung hiniram natin, yung kay Kuya Cesar TV ay kinuha na. So, balik tayo kay Pula. So, abangan nyo na lang yung mga susunod, no? Mga vlog natin. Muli, salamat sa inyo mga katropa sa walang sawang suporta. Yung ano pala, mabanggit ko lang yung Mga video natin na umaabot na halos ng 1.1K views. Wow, palakpakan naman dyan. Salamat, salamat ng marami sa inyo mga katropa. Okay, so yun lang mga katropa, hanggang dito na lang. Ako'y nagpapasalamat sa walang sawang suporta ninyo sa aking channel mga katropa. Maraming salamat, ingat lagi, God bless. Thank you, thank you. Brum brum.